Oy, wag! Ikaw talaga eh. Itong green tea. Hoy, wag kayo mag-away. Hala, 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 hala.
Wait.
Naka.
Huwag mo na wiwit.
<laughs> Wiwit, nagutom na.
Wait.
Anong oras na ba?
Hindi masarap.
Time check.
Hindi masarap.
Nanunundo na kasi ito sa kwarto. Sinundo ang kanilang papa. 7:33 na ng umaga. Super late na. Itong si Witty, sabi nga namin, ba't ang tahimik ng mga alaga? Eh, anong oras na? 7:30 na. Eh, mayat maya, ito nung umakyat, sinundo ang papa nila. <laughs> Wiwit, gutom na ang aming Witty. Nako, ang cute-cute mo pa naman ng baby pa. Nung kayo pa ni Ready. Nako. No. Ayan, nagre-ready na si Papa. Yan ang unang-unang gagawin ng kanilang Papa. Preparasyon. Una muna ang
Kuha na.
ito ang gagamitin, panggadgad. Tapos palanggana, dalawang stainless na palanggana.
Nilalagyan ng hot water yung ilalim.
Oo, yung ilalim niya, nilalagyan na ng hot water. After niyang maggadgad. <laughs> Ah, nagutom na talaga si Wiwit. Witty, gutom na.
Wait, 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 wait.
Oh, wait na daw, be.
Ano na?
Oh, baba muna, be. Baba na, baba. Hanggang haplos lang itong kamay ko kasi patuloy, ano pa to, masakit pa. Pero ano na po, medyo lumitaw na ang kanyang buto at ugat dahil pinahilot ko ito sa aking anak at sa asawa ko, panay-panay. Kailangan parating hinihilot para hindi ma-stack up ang mga ugat at hindi maninigas lalo. Masakit pa siya pero ano na, tolerable naman. Witty! Kaya ang papa muna nila ang nagpe-prepare ng pagkain. Oo, naghihintay si Wiwit. Gutom na talaga sila. So ayan, ang kanilang pagkain na kalabasa. Konti lang pa. Mga isa't kalahati lang. Kasama na dyan ang mga opets.
Tigas.
Kung mapansin nyo kung bakit hindi binabalatan, kasi napakahalaga po yan, napaka-importante yan sa digestive para iwas diarrhea parate. Yan ang isa sa mga dahilan. Kasi may ano po yan eh, ang taglay na kaolin at pectin, ang balat ng kalabasa, para hindi prone sa ano, diarrhea ang ating mga anak. Ayan, gagadgad lang. Tapos, wala munang sayote. Kamoteng kahoy muna ang ihahalo natin.
Coffee! Hintay lang be habang nag-prepare si Papa ng pagkain niyo. Pasensya na ha, late na. Nako, may tumpok. Aba, kanino kaya ito? May tumpok na naman ng pop. Nagdakot na tayo dito kaninang mga 1 hour ago. Ayun, meron na naman. Hindi ko alam kung kanino yan. Ito si Gray, oh, nagngangata ng kanyang paboritong dahon. Araw-araw niyang ginangata. Ano po ito eh, matalas? Matalas ang kanyang dahon. Ginagawang kwanto, yung panglinis ng kaldero. Pero kinakain talaga niya yan. Hindi lang siya ang kumakain yan, pati ang iba nating mga alaga. Pag nagbe-blender ng buto ng kalabasa, sinasamahan ito ng ilang dahon. Then, yung kanilang paborito pang... Ala, sino yan? Paborito nilang cut grass. Ready pala. Ready! Ala, ayan, naghahanap. Ganyan yan sila. Nagsasurvey ng paborito nilang ngangatain bago yan sila mag-breakfast. So, ayan yung dahon na yan. Ayan, yung nasa paso na yan. Kusang tubo lang po yan. Yan yung paborito nilang ginangata. O, ready? Be. Tapos may mga tubo pang kwan, oh. Makahiya. Hindi po natin yan binubunot kasi sayang eh. Pag time na ilalaga, saka na natin sila gugupitin. Oh, bababa, bababa na si Ready. Buti naman. At ano, bumaba ka na. Oy, wag! Ikaw talaga eh. Oh. Oh, ready. Gray. Tapos nang kumain? Tapos na? Oh. Suka mo yan. May time na isusuka nila after kumain ito. Pero may time naman hindi niya sinusuka. Oh, ano ba? Okay ka lang? Punta natin si Papa. Ayan, si Ready, oh. Kaya mapansin nyo, bawat dulo niyan pudpud na dahil kinakain nila yan araw-araw. Tapos may mga tubo pang tawa-tawa. Kusang tubo lang po yan. Oh, Coffee, ayaw mong makijoin sa mama mo? Tignan mo si Mama Ready, oh.
Isa ito sa mga hinahalo natin pag nag-blender tayo ng buto ng kalabasa. Nung one time nagkuwan tayo, nag-blender, sinamahan natin ng dahon sa insulin. Ano to eh, iba ang lasa nito. Tsaka itong green tea. Uy, huwag kayo mag-away! Hala, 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 hala. Hala, huwag mag-away. Ayan, yung binigay nating isang pirasong dahon na insulin, o, yan na lang ang natira, oh. Nangat-ngat nila yan. Paborito ngat-ngatin nila yung mga ganyang dahon. Oh, huwag kayo mag-away, be, ha? Oh, Gray. Okay ka lang dyan? Hello! Bye! Oh, lipad agad? Hello! Oh, kumusta kayo dyan? Okay lang ba kayo? Ha? Okay lang kayo dyan? Opo. Wala na yung dahon. Kunti na lang natira, oh. Oy, kunti na lang natira. O sige, mamaya lalagyan ulit natin yan, ha? Huwag kayong mag-away, be, ha? Huwag mag-away. Behave lang kayo, ha? Para iwas tuka sa paa nyo. Delikado kasi pag kayo nasugatan sa paa. Nako. Ayan, naggadgad na siya ng kamoteng kahoy. At dahil sa mahal na ng kalabasa at mura naman ang kamoteng kahoy, yan na po ang alternative. Ang sayote kasi ngayon, mahal pa eh.
Tsaka, hindi, tsaka pacified sila.
Tsaka watery. Oo, at least itong kwan, may halong kamoteng kahoy, meron silang complex carbohydrates and fiber. Then saka na nalagyan ng mga, ito oh, yung giniling na buto ng kalabasa. Then itong giant aloe vera. Ayan ang number 1 na ingredient sa kanilang pagkain.
Ano?
Oh, Lila, gutom na ang ating Lila. Naku, napaka-behave nyo naman eh. Anong oras na? Dapat nangungulit na kayo. Buti na lang si Kuya Wiwit umakyat dun sa kwarto. Dahil kung hindi, naku po. Anong oras na kaya kayo makakakain? Buti na lang pumasok si Kuya Wiwit para sunduin si Papa.
Oh, Kahel. Hintay lang, ha? Kahel? Kahel, good boy. Naman si Gray, oh. Hintay lang, ha? Oh, ready. Ano, tapos ka na kumain ng cut grass? Tapos na? Ha? Very good na si Ready? Oops. Hello, Kuya Blue. Ihi ka na, be. Anytime. Kakain ka na rin, ha? Force feed tayo ngayon. Okay? Naku, nagpapak na. La, lagot kayo ni Papa. Pinapak na. Hindi na makati si Witty. La, urong ka, be.
Nabawasan, nabawasan.
Nabawasan <laughs> yun.
Kagat eh, hindi di kuan eh.
Talagang kwan siya eh. Hindi na makatiis.
Kain. Kain ang ginagawa.
Oh, Kahel, hintay.
Di ba, di.
Hintay lang, be. Naku, bumaba na rin yung isa. Kahel! Hintay! Ayan, nagpapak na. Mabuti naman, kinuha ni Papa nyo. Kasi mabusog kayo eh. Hintayin nyo to. Haluin lang ng maigi para mag-mix. Magpantay ang kwan niya, texture.
Consistency, texture, oh.
Gustong-gusto kasi nila ng warm. Pero itong piniprepare na ito, kasama na ang pets. Kasama na rin ang pagkain ni Blue dyan. Ito ang pagkain ng ating senior. Nilagay natin sa freezer para hindi masira kaagad. Ang kaibahan lang nito, may mga herbal na like yung fresh coconut milk, turmeric powder, probiotics, hinahalo natin dito. Then yung tawa-tawa, kasi medyo maputla si Senior Blue. Then, oh, Gray, gusto mo ba? Final hitting.
Kulang pa sa init eh.
Malamig kasi yung kalabasa galing sa refrigerator. Eh, hindi naman natin pwedeng ibigay sa kanila na malamig pa. Yan, yan oh. Nilaga ito kagabi. Para pagising sa umaga, hindi na magkukumahog. Dalawag pa, ano pa yan? Hanggang bukas na umaga or hanggang tonight na lang yun.
Tonight. 1.5 days inabot.
Oo, sa ilang hiwa? Apat? Apat na hiwa, no?
5 slices kasama yata.
Oo.
5 lang.
Limang slice ng kalabasa and mga 1/4 ba halaga nung kwan?
Mga
Kamuting kahoy?
150 grams, 200 grams lang siguro.
Oo, mga ganun, mga 200 grams. Malaking bagay ang kwan, may halong kamuting kahoy. Mabigat sa tiyan. Hindi sila kaagad nagugutom.
Saka pacified big.
Oo. Ayan ang aloe vera. Kakaskasin lang niya yung ng kanyang pinaka-gel. Malaking bagay po yan mga kakat lover pag may halong aloe vera. Lalo na sa ating mga alaga na maraming kate-kate.
Itchy.
Lately lang natin to na-discover. Kung hindi pa na-disgrasya ang kamay ko, <laughs> hindi ma-discover si aloe vera. Kaya yan, hindi na tayo mahirapang magpainom dahil kasama na siya sa pagkain nila.
Wow. Tsaka gusto nila.
Oo, gustong-gusto nila yan. Ano naman to? Tasteless.
Sige.
Habang naghihintay si Gray, ito naman si Wiwit. Linis muna siya. Ready, ready. Lila. Coffee. Rahel. Blue, blue.
Witty! Coffee! Ano? Kahel! Ready?
Oh, ayan na naman. Tambol.